Emmanuel, ang kahulugan, kasama natin ang Diyos. Mga salita na hinango kay San uh, Mateo, Kabanata one, talata dalawampu't tatlo. Ito po ang katotohanan at tunay na diwa ng Pasko, ang presensya ni Jesus sa gitna natin. At ito rin po ang katotohanan na nais natin sanang mapagnilayan sa mga araw na ito ng pagdiriwang ng Pasko, na nawa malinaw sa bawat isa sa ating mga mananampalataya na si Jesus ay kasama na nga natin sa ating mga buhay. At kasama din po ng katotohanan ito ay ang ating pong sanang pagsusumikap na maging mga presensya ng Diyos sa ating kapwa sa pamamagitan ng ating pong pakikiramay at ang ating pagsama sa kanila. Napakaganda po ng sinasabi sa atin ng katatapos lamang na unang bahagi ng sinodo ng mga obispo, kung saan binabanggit sa atin ang kahalagahan ng pagsama sa kapwa sa paglalakbay sa mundong ito. At dahil dito po, mga kapatid, napakahalaga ng mensahe lagi sa atin ng Pasko, na ang tunay na regalo na pwede nating ibigay at tunay na mahalaga sa buhay na ito ay presensya natin. Kung gaanong kahalaga ang presensya ng Diyos sa buhay natin, ganun din kahalaga na rin ang presensya natin sa kapwa natin, lalo na sa mga nangangailangan, lalo na sa mga nalulungkot, lalo na sa mga nawalan, lalo na sa may mga suliranin. Nawa po ang diwa ng Pasko ay umiral sa mga buhay natin at sa ating mga tahanan, at tayong lahat ng mga mananampalataya ay maging daan ng tunay na presensya ng Diyos sa mundo. Ito po si Bishop Junie na bumabati po sa inyong lahat isang pinagpala at maligayang Pasko at isa pong mabiyayang bagong taon sa inyong lahat. At huwag kalilimutan, always be blessed and be a blessing.